Yun, idol. Isda silalim mga idol oh. Pagi na naman! Daming pagi dito mga idol. Pang ano na ito? Pang ilan na? one, two, three, four, five. Pang limang pagi na mga idol. Hindi kasi kami dito kumakain ng pagi mga idol eh. Hindi kami ano. Hindi ba lang kumakain. Yan, binibinta lang dito. Magkano kilo sa pagi dito, Brad?
one hundred.
one hundred? Akala ko ano, sixty. Ayun. Bahala na sila, magpresyohanay. Pero sa totoo lang mga idol, fifty lang. <laughs> Barato lang ang pagi dito mga idol. Ewan ko sa iba. Parang mahal yata ito eh. Ito mga idol, ano ang tawag dito sa inyo mga idol? Ubod, di ba? Hindi namin kinakain mga idol, tinatapon namin yan. Kasi iba yata, kinakain niya yata siguro eh. Pero hindi namin, hindi namin kinakain yung ubod. Wala, sawa na siya ano eh, ibang isda eh. Pa, may kiyampaw na naman. Kiyampaw o pagi. Yan oh. Yun. Pag ilan na ito?
Danam.
Anim. Aroy. Oh. Dami ng mga ano. Pagi. Mapagi nga talagang lugar pala dito mga idol. Ngayon lang kami nakaranas ng maraming paging huli ah. May malaking isda mga idol, silalim. Ha? Putol? Aroy, kasayang. Oh, di talaga magpakain. Laki sana.
Binam, binanaan.
Kumain nyo sa maliit na guro kawil, Brad. Sayang mga idol, laki sana oh.
Sinugod lang ba?
Kagaya yung banturo na kuha namin nakaraan mga idol, mga six kilos, mga ganong kalaki siguro. Ewan ko lang, hindi man nakuha eh. Sayang.